Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po ulit ako si Doctor Romeo Dela Cruz, isang ophthalmologist. So, itong video na ito ay gusto kong i-share sa inyo yung na-experience ng isang pasyente ko na may glaucoma. Okay. So, later on, di-discuss natin ang glaucoma siguro sa ibang bahagi ng video. Pero ang glaucoma po, uh, basically, ito ay tumataas ang presyon ng mata, tumitigas ang mata. So sa pagtaas ng presyon ng mata, naiipit o nadadamage yung ugat o yung optic nerve na nagko-connect sa mata natin papuntang utak. At uh, ang karanasan po ng pasyente kong ito, kaya gusto kong i-share dahil isang big lesson ito, na siya po'y mahigit sampung taon ko ng pasyente na inaalagaan sa glaucoma. Nagpapatak po siya ng mga tinatawag na anti-glaucoma medications. Okay. So marahil sa tagal na ang, ang glaucoma, anti-glaucoma medications po kasi is maintenance po ito eh. Araw-araw po ito and most of the time, lifetime na itong patakan sa ating mata para ma-prevent yung pagkabulag ng ating mata. Okay, so isang araw uh, sa kanyang kwento ay uh, nakakita sila sa social media o sa promotions, social media promotions ng eye drop na nagsasabing lilinaw ang iyong mata pag gumamit ka nito, mawawala ang katarata, mawawala ang mga sakit sa mata, gaganda ang kondisyon ng mata. So nandun na lahat yung pangako, no, tungkol sa eye drop na ito. So ngayon, ang ginawa nila, bumili sila ng eye drop, okay, nag-order ng eye drop, dineliver, and uh, yun na po, tin- tinigil yung mga anti-glaucoma medications na kanyang pinapatak, at yun na ang eye drop na ginagamit niya sa pamamag-asa na yun marahil ang makakatulong sa kanya. Okay, kaya lang isang araw, eh dumating po siya sa akin, nagpa-check up, wala na hong paningin ng isang mata niya. Total blindness or complete blindness. Zero ang vision. So ako po'y nasorpresa at nung ma-check ko, at dati po sa mahabang panahon na nagpa-follow up siya sa akin, okay naman ang eye pressure. So na-maintain ang kanyang vision. Pero nang dumating siya at nagbumalik sa akin, bulag na po ang isang mata. Isa na lang ang natitira at mahina na rin ang isang mata. Okay, so sinabi niya na siya ay pinayuhan na gamitin ang eye drop na iyon. Ito nga po, ang eye drop na ito ay pinayuhan siya na itong eye drop ay magandang klase, makakatulong sa kanya. So marahil, uh, dahil napagod na rin siguro siya na nagpapatak ng anti-glaucoma for so many years, so sinubukan niya po ito at mahigit uh, ilang buwan at mahigit isang taon ngayon ang kanyang pinapatak na eye drop.
Kasi nga naman, nakikita niya sa online, sa social media, very well promoted itong eye drop po na ito na magpapaganda ng kondisyon ng mata. Kaya lang po, ang glaucoma ay alta presyon po ito sa mata. Kung hindi, parang, parang hypertension din, ano? Kung hindi ka maggagamit ng maintenance sa pressure, sa mata or sa puso, ganun din po, lalala ang kondisyon at ganun nga ang nangyari. Isang araw, zero na ang vision niya sa kanyang kaliwang mata. At dahil po yon sa pagtigil ng kanyang anti-glaucoma medication at paggamit ng isang eye drop na nakita sa social media o online na nagbibigay ng pangako na magpapagaling sa kanyang mata. Okay, so ano pong lesson nito? Eh, katulad nun, ang glaucoma, pag, pag namatay ang iyong optic nerve o ang ugat dahil sa glaucoma, wala pong magaling na doktor doon. Kahit sa ibang bansa pa, kahit saan dito sa parte ng Pilipinas, hindi na ho maibabalik ang paningin kapag po nabulag sa glaucoma. Okay. So, ano pong leksyon dito? Unang-una, kung ang ating mata ay may kondisyon na masidhi, tulad ng glaucoma o iba pang grabeng kondisyon, sakit sa mata, wag na wag po tayong maniniwala sa mga online o social media promotions ng mga eye drop na magpapagaling ng kondisyon ng ating mata. Ikalawa, bago po tayo gumamit ng mga eye drop, eh siguraduhin natin na yung mga eye drops na yan ay prescribed o pinayo ng mga espesyalista sa mata. Sapagkat mata po ito, alam naman natin na ito ang nagdudugtong sa ating buhay at nagbibigay ng ganda ng ating buhay sa araw-araw ang ating paningin. Okay? So, wag pong bastang gumamit ng anything, any gamot sa mata, eye drop, o anuman na hindi po prescribed ng inyong doktor sa mata. Yun po, ah. Pag nawala ang mata, nabulag, mahirap na pong ibalik ito. Okay?